Salamat kayo, sir. Kita na ko niyo, sir. Salamat kayo, sir. Ganda mo ko, sir. Kaswagan. Dito dapit nga side. Wala
Ko. Ay, hilak.
Ala, niiyak na gid si ma'am.
Ay, hilak mo, hilak mo
Sir, ayaw awa, sir.
Pahilak na nimo ba?
Palangga ka na mo sila, sir.
Hilak ko ka dayon. Ay, naghilak ko.
Thank you kayo, sir.
Thank you.
Ayan, magandang araw, mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Yung video na yun, mga Q, ay binahagi po ni Sir Ramil Balangot sa kanyang Facebook page na merong caption, "Grabe guys, nakaka-touch pagdating namin. Ito ang sumalubong kay George." Isang fan na umiiyak sa tuwa dahil bumalik na kami. Ayan, bumalik na kami. <laughs> Ayan, finally guys, Sir George at sila si Ramel ay bumalik na rin sa Elias JTV Band, mga Q. At spotted nga si Sir George kanina, mga Q. Sabihin niyo po, dito po sa Bacolod, Lanao del Norte. Ayan guys, oh. <laughs> Oh, di ba? So marami pong natuwa, mga Q, dito po sa pagbabalik. Ayan, ni Sir George. Ayan, para alalayan yung ating idol, Elias JTV. At grabe guys, oh, yung pan na yan guys, umiiyak po talaga siya, mga ka-Q. Yan, tuwang-tuwa po siya dahil nga nakabalik na sila Sir George. Mga ka-Q, grabe yung twist ng story na to guys. So ito na nga yung sinasabi ko, mga Q. So ayun, mga Q, syempre masaya tayong lahat guys dahil ito, finally ay nakabalik na sila Sir George. Ayan. So kung isipin, mga Q, isang gabi lang siyang hindi nakasama ni Elias JTV. Kagabi lang guys, kagabi lang na hindi siya nakasama ni Elias JTV. So yun, mga Q, yan muna yung update ko, mga Q. So mamaya guys, expect natin yan na nandyan na po sa likod ni Elias JTV si Sir George para umalalay, mga Q. Kasi kagabi guys, nakita naman natin na grabe, basang-basa po sa pawis si Elias JTV, mga Q. Yan, hinubad na ni Elias JTV yung kanyang damit, mga Q, piniga yan at binigay sa crowd. Pinag-agawan yun guys, nag-viral po yun, pinag-agawan po yung damit ni Elias JTV. So mamaya meron nang mag-aalaga sa idol natin kasi ito na, bumalik na po yung kanyang personal assistant na napakabait at yung kanyang mga bodyguard, mga Q. Si Sir Ramil, si Sir George, at yung isa pang bodyguard, mga Q. Yan, congratulations po, Sir Ramil. Yan, marami pong sumaya, mga Q, <laughs> dito po sa moment na yan. Ayan oh, yan, hinahalik-halikan po siya ni Sir George sa noo, mga Q. Sign po ng respect, mga Q. Siyempre natutuwa rin si Sir George guys na marami po talagang tao talaga na gustong bumalik po siya at nalulungkot nung nagsabi po siya na aalis alis o magre-resign na po siya bilang PA po ni Elias JTV dito po sa Elias JTV Band. Ayan, kahit ako guys, grabe, nalungkot po talaga ako, mga Q.
Kasi ang sarap kasi, mga Q, mag-alaga ni Sir Ramil, guys. Grabe, sobrang alaga po niya si Elias JTV. Ayan, ultimo pawis, mga Q, pinupunasan po talaga ni Sir George. So, at syempre guys, napamahal na rin si Sir George kay Elias JTV. Pati na rin sa pamilya ni Elias JTV. So ito guys, ayan, so happy happy na po yung lahat. Ayan, lahat po nagmamahal dito po kay Sir George at kay Elias JTV dahil ito na, happy together na, mga Q, kasi babalik na po si Sir George. Yan, ayon po yun sa post mismo ni Sir Ramil ha. Yan, pinapatunayan naman yan ni Sir Ramil na bumalik na sila. Ayan, masaya po yung tagahanga na yan guys, na bumalik na po sila dito po sa Elias J TV Band. So yun mga Q, yung concert ngayong araw ng Elias J TV Band ay dito po sa Bacolod, Lanao del Norte, mga Q. So saktong address, Municipal Center, Purok Size. Yan, Bunoni, <laughs> yan, Bacolod, Lanao del Norte. So yun mga Q, abangan natin mamaya guys kasi makikita na natin si Sir George. Ayan, na sa taas ng stage kasama po si Elias JTV. Aalalay po siya, mga Q, at sila si Ramil naman, yan, bilang bodyguard naman ni Elias JTV. So yun, maraming maraming salamat guys. Yan, at God bless po sa ating lahat. Yan, everybody's happy na po lahat po ng sumusuporta sa Elias JTV Band, mga Q. Tayo po, siyempre masaya tayo guys. Kasi hindi naman natin talaga maalis na nalungkot talaga tayo nung nabalitaan natin na magre-resign po si Sir George, mga Q. So ito guys, finally bumalik na sila, mga Q, at makakasama na sila araw-araw ng banda, lalong-lalo na ni Elias J TV Band. Yan. Sana Sir George, wag ka nang umalis ha. Yan, alagaan mo na lang yung idol namin. Yan. Dapat nandyan ka sa tabi niya para umalalay, Sir George. Kasi batang-bata pa yung idol namin, Sir George. Kailangan niya po yung gabay ng katulad po ninyong ma-experience po sa buhay, mga ka-Q. So, yun, mga Q. God bless. Abang-abang lang kayo guys sa ano natin, sa karagdagang update pa natin dito po ngayon sa concert ng Elias JTV Band sa Bacolod, Lanao del Norte, July 23, araw po ng Miyerkules. Pagdasal natin na wag sanang umulan, mga Q, para masaya naman po yung crowd, mga Q. Kasi pupunuin yan mamaya yung napakalaking concert venue na yan, mga Q. Grabe. Yan, isa po yung ano, field po ng ano, ng soccer. Yan, kaya malaki po talaga siya, mga Q. Hindi po basta-basta pupunuin po yan mamaya ni Elias J TV, mga Q. So, yun lang guys. God bless po sa ating lahat ha. Guys, sana po suportahan po ninyo itong aking YouTube channel. Ayan, sa mga nagmamahal po kay Elias TV, sana rin po suportahan din ninyo itong aking YouTube channel guys. Kasi malaking tulong na rin po yan, mga Q. Yung like, share po ninyo, comment po ninyo, malaking tulong po yan para po dito sa ating YouTube channel. Para ganahan naman tayo guys mag-update palagi. Yan, para tuloy-tuloy po yung update natin. At paki-subscribe na rin, mga Q. Click the tiny bell button para ma-notify ka tuwing meron tayong bagong upload. Bye-bye mga Q. Ingat po.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style?
Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.